Nasira, sayang. Ito ay isang failed 3D print. Ano ba yung mga possible causes nito? So, pag nagtanong ka online, ang sasabihin sa'yo, dapat daw mag-bed level ka. Tama naman, kasi kung hindi level yung bed, either magiging under-extruded or masyadong mataas yung nozzle, ibig sabihin maglilinya-linya, hindi didikit ng maayos. Yung isa naman pwedeng dikit na dikit. So, dapat mag-level ng bed para maiwasan yon. Pangalawa, dapat maglinis nitong bed. Kasi pag oily yan, dahil sa kamay mo, kailangan linisan yan nito para matanggal yung oil at kumapit yung 3D print mo. Yung isa na hindi madalas nababanggit, etong nasa ilalim nito, baka may nakadikit dyan na residue nung mga dati mong print. So, ayan, halimbawa niyan. Kahit maliit yan, nagmamatter yan. So, kailangan tanggalin yan. Kahit mag-bed level ka, hindi niya yan maayos. So, tignan mo rin ito dahil itim nga itong part na to. Dapat, natatanggal mo din yung mga nakakapit dyan na dumi. Kasi pag may nakakapit dyan na dumi, magtataka ka, nag-bed level ka naman. Pero minsan may naka-umbok na part ng print mo. Tapos paulit-ulit yung nangyayari. So baka ang problema talaga ay yung nasa ilalim. So dapat nalilinis din yon.